Ayaw magkomento ni Keempee de Leon sa kontrobersya ng The Rapists of Pepsi Paloma. Nako, grabe ang pinagdadaanan ni Keempee de Leon. Ayaw na ayaw niyang magbigay ng komento tungkol sa kontrobersya na bumabalot sa pelikula na The Rapists of Pepsi Paloma. Alam niyo naman, ang pelikula na ito, na idinirek ni Darryl Yap, ay nagdulot ng malaking debate dahil sa sensitive subject matter nito. Iyong tungkol sa umano'y pang-aabuso kay Pepsi Paloma noong 1982. Napakasakit ng pinagdadaanan ng mga biktima ng pang-aabuso, kaya naman marami ang nag-aalala na baka mas lalong matraumatize sila at magdulot ng masamang imahe ang pelikula. Pero para sa mga creators ng pelikula, gusto raw nilang ilawan ang isang importanteng pangyayari sa kasaysayan ng entertainment sa Pilipinas. Si Keempee, na ang ama ay si Joey de Leon, na isa rin sa mga nabanggit sa pelikula, ay nahuli sa gitna ng kontrobersya. Sa isang interview, nagpahayag si Keempee ng kanyang pagtanggi na sumali sa public discourse tungkol sa pelikula. "I'm sorry, mahal ko kayong lahat, pero I'm not in a position to say anything about that," aniya. "Honestly, wala naman akong alam dyan. Hindi ko naman alam yung mga punot dulo nung araw kung ano yung nangyari." Parang nag-aalala talaga si Keempee, ang sakit ng nararamdaman niya sa pagbabalik ng isang lumang isyo. Parang bubuhayin na naman nila yung isyo dati na yung tapos na yon, na wala namang ebidensya, kesyo ganito, kesyo ganon, sabi niya, at dagdag pa, "So ako, I'd rather stay quiet kasi mahirap kasi." Hindi lang ang mga akusasyon laban sa kanyang ama ang nag-aalala kay Keempee. Natatakot siya na baka masira ang kanilang relasyon ng kanyang ama dahil sa kontrobersya. Iyong mga taong nagmamahal sa kanila, baka ma-disappoint sa kanila. Ang tagal nilang hindi nag-usap, pero nagkabati na sila. Ayaw niyang mawala iyon dahil lang sa isang pelikula. "We're not talking about anything, kasi recently lang, kailan lang kami nagbati," sabi niya. "So, ayokong mabahiran na kailan lang kami, more than 4 years kaming hindi nag-uusap. Ako na lang talaga ang gumawa ng first move na last year lang yon, Father's Day, talagang sinadya ko siya sa Eat Bulaga." Ang pagtanggi ni Keempee na sumali sa kontrobersya ay nagpapakita ng isang komplikadong timpla ng mga personal at etikal na konsiderasyon. Ang hirap ng kanyang desisyon. Para siyang nasa gitna ng dagat, naghahanap ng paraan para maprotektahan ang kanyang pamilya at maiwasan na makasakit ng damdamin ng iba. Kahit na nakaschedule na ang paglabas ng pelikula sa February 2025, hindi pa rin alam kung maaprubahan ba ito ng Movie and Television Review and Classification Board, MTRCB. Ang patuloy na kontrobersya ay nagpapakita ng mga hamon sa pag-aalaga ng sensitive historical events sa mundo ng entertainment. Nagsisimula nang magtanong ang mga tao, ano nga ba ang mga hangganan ng filmmaking? Ano ang epekto ng public discourse sa mga buhay ng mga tao? Maraming katanungan, at sana, magkaroon ng makabuluhang sagot.